At ngayon mag-update tayo. Mag-update tayo ngayon dito sa loob ng Bulacan, Bulacan, papuntang Obando. I-update ko kayo sa kalsada. At makikita nyo rito ngayon pa lang talagang bagong espalto. Bagong espaltado ang kalsada, kaya napakasarap bumiyahe dito. Time check, it's now twelve thirty-five na ng hapon. Nandito na tayo, pa-exit na tayo ng San Nicolas. Papunta na tayo ng May Santol, Bulacan. At dire-diretso na to hanggang makarating na tayo ng Obando. I-update ko kayo doon sa may Tawiran, sa may Barangay Taliptip. Kung hanggang saan na nangyayari, may ginagawang tulay. At tignan natin kung accessible na ang daan doon. At dito meron dito ano, dambana ni, makikita ninyo dito sa, ito ang pinaka birthplace ni General Gregorio H. Del Pilar. Ayan, dito sa may Santol, Bulacan. Sa tapat ng Iglesia ni Cristo na yan, ano? Ayan, pinakadambana. Ayan, share ko lang sa inyo mga ka-adventure. Ito na ang Barangay May Santol dito sa bayan ng Bulacan. At malapit na tayo sa may bandang pinaka mismong pamilihang bayan. Yan yung pinakapamahalang bayan ng Bulacan, Bulacan sa kanan natin. At dito sa kaliwa, ito yung simbahan ng De La Asuncion, Señora de la Asuncion. At kakanan tayo dito. Ito na yung mismong papuntang palengke. Ayan, ito na yung pinaka bayan ng Bulacan, Bulacan. At ito yung pinakapalengke nila. Ayan, makikita ninyo. Dati may arko dyan eh. Ngayon, nawala na yung pinaka-sign.
At yan ang update dito sa Bulacan, Bulacan, sa pamilihang bayan ano. Kaya pupunta pa tayo doon sa pinaka Taliptip, sa bayan ng Barangay Taliptip. I-update ko kayo doon sa pinaka tulay. Kapag tag-ulan, mahirap ang daan dito. Walang access kasi may mga lugar na nilulubog ng tubig dito sa looban ng Bulacan, Bulacan. Kaya titignan natin ngayon ang update kung makakadaan tayo para ma-share ko rin sa inyo. Para kung balak niyo bumiyahe, kung accessible na ba yung daan. Yan, papasok na tayo ng Barangay Perez. Ayan, sa makikita ninyo ano, mga ka-adventure, oh, ito yung ilog dito sa may tulay ng Perez. Ito na, pagtawid ng tulay na to, Taliptip na to eh. Taliptip, Bulacan. At dito sa bandang kanan natin, yung makikita ninyo, dito yung ginagawang ano, tuloy-tuloy na project ng Bulacan International Airport. Yan, nagtatambak sila dyan. Ang taas na oh. Dati, kokonti lang, ngayon halos mas mataas pa rito sa lugar na to eh. Yung mga bahay na to sa tingin ko. Oh. Tapos dito naman sa kabila, pag nandito kayo sa tulay ng Taliptip, makikita na niya yung ano, makikita ninyo yung Philippine Arena dito oh, sa kabila lang oh. At meron na din mga nagawang ano doon, dike. Sa malayo oh, nakikita ko. May nagawa ng mga dike. Ito guys, tignan nyo lang to. Meron dito ano, maliit na, ito siguro yung pinakamaliit na simbahan na makikita na ano, nakita ko. Sobrang liit eh, oh. Halos parang isang sinlaki lang ng bahay. Di ko alam kung simbahan yan. Pero mukhang simbahan kasi merong bell. Tapos ayun oh, meron pang cross. Diba? Merong cross. Ayan, makikita nyo dito yan pag dumaan kayo dito sa Barangay Taliptip.
Napakaganda talaga dito dumaan, no? Nakaka-relax ang view. Ganyan ang makikita nyo dito pag dumaan kayo sa Taliptip, Bulacan. Itong Taliptip, ito na yung pinakalooban ng Bulacan. Napakaganda pa ng panahon, makulimlim. Ang presko ng hangin dito. Ginagawa na pala to, nira, ano na, nire-rehabilitate na tong lugar na to. Kasi ito yung lugar na binabaha eh. Yan, makikita nyo yan. Merong barge dito. Siguro tatambakan to. Itong lugar na to. Ayan ang itsura dito na makikita ninyo. Dati, pag malakas ang bagyo, tsaka sabayan ng high tide, binabaha ito. Itong lugar na to. Yan, hanggang doon yan. Malalim ang baha rito. Pero magmula nung nagtambak dito ng dike, eh, malaking tulong ito. Hindi na pumapasok yung tubig galing sa dagat tsaka sa ilog. Ayun, ayun pa rin yung ano, yung Bulacan International Airport. Napakalawak niya, no? Hanggang doon pa. Ayun. At dito, oh, daming basura, oh. Mga tinangay ng baha, ng bagyo. Ito yan, mga palaisdaan pa rin yan nakikita ninyo. Yan, oh, napakaraming basura. Pero alam ko kapag uh, matindi ang bagyo, pag uh, meron typhoon, inaabot pa rin to, malalim pa rin. Inaabot pa rin ng tubig baha. Kaya ano rin, mahirap din kapag uh, may bagyo. Swerte na lang kung ang mga motor na gagamitin nyo, matataas. Ito, dito na yung part na may ginagawa eh. Ito yung tinatambakan dito, yung lugar na to. At malaki yung tinaas nila sa kalsada, oh. Kaya lang, kapraso lang yung ginawa. Napakaliit lang nung ginawa nilang upgrade dito sa kalsada na to. Kaya naglagay rin sila ng ano, barrier. At yan, makikita nyo dito, napaka Daming basura oh. Ayan. Ay, tambak ang basura doon. Yan, puro palaisdaan din yan, nakikita ninyo. Hanggang doon. Ito na yung pinaka-update ko sa inyo mga ka-adventure. At yung pinaka-final na update ko sa inyo doon sa may tulay ng Taliptip. Tingnan natin. At ito na. Magpapaalam na tayo sa barangay Taliptip. At nandito na tayo sa Barangay Ubihan. Makikita ninyo sa bandang kanan natin yung bagong upgrade na fishport ng Ubihan, ano. At ito oh, ilog na naman. Maraming ilog dito eh. Kaya nilulubog talaga ang Bulacan dahil napapalibutan ng ilog. Grabe oh. Ito may marami ding nanguhuli dito ng isda. Ayan, mga nangunguha ng isda oh. Open kasi itong ano na to eh, palaisdaan. Open yan. Kaya nagkaroon na tayo ng vlog dito no, sa dito umupo kami rito sa mga bato na yan, diyan sa barrier. Uh, time check ngayon is one o'clock, one seventeen. Kaya medyo mapresko ang hangin dahil hapon na. At makikita ninyo, ang daming nangunguha ng isda rito, ang daming namimingwit. Maganda rin to dito sa umaga kapag ka, ano, sunrise at sunset, mga nagja-jogging, nagbabike. Nagiging tambayan to eh. Yan, pati yung mga mahilig mag-fishing. Meron din dito mga nagpipiknik ng mga magkakaibigan, pamilya. Maraming sasakyan dito pagka umaga tsaka sa hapon. Yan, may mga tindahan pa oh, ng pagkain. Kaya hindi kayo magugutom rito eh. At ito na guys, yung i-update ko sa inyo dito. Yung tulay ng Marcos Bridge Phase two. Ayan oh, meron pala tong ninety-five million na contract. Yan. Ito na yung Marcos Bridge. Gagawa sila ng ano rito, poste.
Shout out!
Ayun oh. May shoutout daw oh. Shout out.
Shout out sa mga construction boy dyan, katulad namin, yan, init ulan, laban lang.
Yan oh. <laughs> Sila yung mga gumagawa rito ng bridge dito sa Marcos Bridge.
O, talagang puspusan yung ginagawang project dito ng Marcos Bridge. Ayun, oh. Magaling, magaling yung ano dito. Magaling yung team. Makikita ninyo may mga malalaking equipment dito. Talagang puspusan na yung project na to.
Ito ang Marcos Bridge, na kilala bilang tawag na Tawiran Bridge. Ito ay parte ng Meycauayan, Bulacan. Ang tulay na ito ay merong pondong ninety-five million para sa kanyang rehabilitation. Malaki ang naiaambag ng tulay na ito, lalo na sa mga mangingisda, para madala ang kanilang produkto sa merkado. At ang tulay na ito ay isang alternatibong daan kung pupunta kayo ng probinsya ng Bulacan o tatawid kayo papuntang Manila at vice versa.
Ayan, kaya kailangan talaga palitan na tong tulay na to kasi pag may mga dumadaan na mga four wheels, gumagalaw eh. Nararamdaman nyo talagang umuuga na oh. Ayan oh. Maandar lang yung pinaka-backhoe, yumayanig, parang lumilindol. Hindi ako tumapat dito kasi baka mamaya gumulong eh. At dito makikita ninyo, dito sila gumagawa, nagtatanim sila ng poster rito. Mukhang lalaparan nila, mukhang lalaparan tong tulay na to. Ayan oh. Doon nakapag-post na sila ng poster ron eh. Oh, gumagalaw ang tulay. <laughs> Gumagalaw yung tulay. <laughs> Yumayanig dito, hindi kaya babagsak to. Ayan, may nakikita rito na nagwe-welding. At ito, mga pondohan ng mga bangka. Ayan oh. Kita nyo naman oh, mukhang high ano, mukhang low tide. Babaw ng tubig.
At yan guys, ang pinaka-latest update ko sa inyo ngayong araw na to, Thursday, September twelve, twenty twenty-four, dito sa ginagawang tulay ng Mac, Mac, ano, Marcos Bridge, dito sa may paglagpas ng Barangay Taliptip. Di bali ano na to eh, uh, Obando, Bulacan. Ayan. Kung nagustuhan nyo itong ating update, please don't forget to like. Malaking tulong po yan sa ating channel at maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating adventure ngayong araw na to. Don't forget to subscribe, paki, paki-share, at follow nyo na rin ako sa aking Facebook page, Francie Adventure. Maraming maraming salamat po sa panonood. Remember, stay safe, be safe, and ride safe.